Oo, dahil natapos na nga ang anihan ng sibuyas, tara ulit sa bukid, tayo managraw. <laughs> Sa mga hindi po nakakaalam, ang salitang sagraw ay pagkatapos umani, yung mga natira, yun ay aanihin uli natin para panggisa natin sa ating mga bahay at pambigay sa ating mga kaibigan. <laughs> Kasi nga, lahat ng ating mga pinabunot ay binenta natin na makabawi-bawi man lang sa ating puhunan. <laughs> Sa mga katulad nating mga magsasaka ay kailangan bunutin natin lahat ng mapapakinabangan kasi nga ginastosan natin yan, makabawi-bawi man lang tayo sa ating puhunan. Heto nga palang nabunot natin ito ay panggamit natin sa ating tahanan. O di ba, ang dami pa rin nating nakuha kahit naani na siya. Sa pagkakataon lang ito ay hindi na natin puputulan dito, iuwi na lang natin sa ating bahay, doon na natin siya punggusan. Sa mga followers ko nga pala, maraming maraming salamat po sa inyo. At doon sa hindi pa nakapollow, <laughs> ha ha ha, mag-follow ka na rin eh. At syempre, dahil nasa bukid nga tayo, hindi mawawala ang manok. Kaya yan, magpapakain muna tayo. Parang gutom na gutom sila. <laughs> Hehehe. Hindi naman natin pwedeng pakainin ng sibuyas yan. Baka kung saan abutin. <laughs> Hehehe. At pagkatapos nga namin magbunot at magpakain ng manok, syempre, kakain naman ng inyong bulikat na kaibigan. <laughs> Medyo napagod magbunot. Maaga pa nga pala ito, bago pumutok ang araw ay nandito na kami ng aking nanay. O di ba, maaga tayong nakarating at marami na tayong nagawang trabaho. Oo, bulikat ng kaibigan, pindutin mo na yung follow na makatulong ka naman sa akin. <laughs> Maraming salamat!